Radyo Natin Nationwide.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Uy, Miyerkules na tayo ngayon. Ika-7 ng Agosto 2024. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita.
Cheska San Diego Bobadilla.
At Angelo Palmones. LGU Guimba, binigyan naman ng pagkilala sa kontribusyon sa voluntary blood donation ng Central Luzon Regional Blood Program sa kauna-unahang pagkakataon. Tatlo pang LGU ng Nueva Ecija tumanggap din ng Sandugo Major Award. Detalye ng balita mula kay Army Carranza mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba. Army.
Yes, good morning, Sir Angel, Miss Cheska, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Binigyang pagkilala sa kauna-unahang pagkakataon ang Municipality of Guimba sa ginanap na annual Sandugo Awarding Ceremony ng Department of Health, Central Luzon Regional Blood Center para sa naging kontribusyon at ipinakitang commitment nito bilang partner sa voluntary blood donation sa rehiyon. Sa seremonya na pinangunahan ni Regional Director Corazon Flores, tinanggap ni Municipal Health Officer Maria Jean C. Tadeo at Blood Program Coordinator Ronald F. Tomas ang Certificate of Appreciation sa Clark, Pampanga, Martes, Hulyo 30. Ayon kay Tomas, marami sa munisipalidad ang nangangailangan ng dugo, pangunahin ang mga dialysis at cancer patients at mga sumasailalim sa operasyon, ngunit hindi pa sumasapat ang mga blood donations. Kaya naman mas pinag-iibayo ng MHO ang paghihikayat sa mga kababayan na maging regular, regular na blood donors sa pamamagitan ng regular na blood donation drives. Sa darating na Biyernes, Sir Angel, Miss Cheska, magdaraos ng ikalawang bloodletting activity ang Rural Health Units upang makaipon pa ng supply ng dugo. Samantala, tumanggap naman ng Sandugo Award ang mga LGU ng Licab, Llanera at Gabaldon sa naturang seremonya. Isa itong major award na ibinibigay sa municipalities na nakakolekta ng dugo mula sa 1% ng kabuuang populasyon ng mga ito mula sa isinasagawang community-based blood donations. Sa kabuuan, 19 na LGU sa buong lalawigan ang tumanggap ng iba't ibang pagkilala para sa tuloy-tuloy at matagumpay na blood donation initiatives upang makaipon ng dugo para sa mga kababayan nating nangangailangan nito. Kasama dito ang Aliaga, San Jose City, San Isidro, Zaragoza, Laur, Rizal, Carranglan, Pantabangan, Talavera, Palayan City, Santo Domingo, Talugtug, Nampicuan, General Tinio, at San Antonio. At yan ang balita sa oras na to mula sa radyo natin 105.3 Guimba Nueva Ecija. Ito po si Army Carranza nagbabalita para sa radyo natin Nationwide.
Maraming salamat, Miss Army.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.